Utang, okay? But this is the awareness, that's for awareness for me, for you, at sa mga kababayan natin nandito sa Hong Kong na mga bago pa, especially mga bago, kahit mga luma na, I mean, mga matagal nandito, we need to be financially educated when it comes sa ating pag-manage ng pera natin and yung ano talaga, yung paano, bakit tayo nangungutang. Kailangan natin ma-manage ng tama. And awareness talaga to. This is a awareness sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Hong Kong. So, first, ang anuhin ko dito, hindi lang naman uh, dalawa, ang domestic helper kasi dito, ang alam kong ano lang, mga lahi is uh, Filipinos and Indonesian. So, as far as I know, as far as I know talaga na ano, yun, ayun lang yung mga domestic helper dito na nag-work, Indonesian at saka Filipino. So, ayun nga. So, as sa community natin, di ba malalaman naman natin yan, kahit ako sa, sa, kahit sa church, kahit sa mga taong na, napapa, na alam mo, nakakasabay mo lang sa bus, minsan nakakasabay mo sa kainan, alam mo yun, yung ganun yung pinag-uusapan nila about utang, yung mga mga matagal na, yung mga vlogger dito sa Hong Kong, ayun din yung pinag-uusapan ng iba na nagiging problema talaga ng mga Pilipino. And nga, ako personally, this past few days lang may nag-share sa akin na kakilala ko. And yeah, ka, minsan ka-church namin, ganyan. Talagang nagiging ano talaga, struggle talaga yung ano, yung, yung um, tawag dito, ang utang. And also, before may nag, ano sa akin, may nag, uh, nag, reach out sa akin before na dati na siya dito nagtrabaho sa Hong Kong. And then ngayon nasa Saudi na siya uli. Nag-try siya dito sa Hong Kong, na-terminate siya dahil sa utang. And then marami na akong sisters namin din na alam mo na-terminate sila hindi dahil sa utang. Yung, mo, yung isang nakausap ko nag-reach out sa akin dahil sa utang, kabatch, parang ka, same ano, agency kami. Pero hindi kami, ano, parang same agency kami. Siyempre, hindi, hindi same employer. Same agency lang kami. Hindi kami same batch, I mean, na dumating dito sa Hong Kong. So, ayun, ayun yung nag-reach out sa akin before, na-terminate siya because siguro malapit matapos yung kontrata niya. Just few months before matapos yung kontrata niya, tinerminate siya right away. Bigyan lang siya ng one month notice. Diba? Na gano'n. Kasi nalaman na may utang siya. Nakita ng amo niya. Yung card niya. Nakita sa bag niya. Kasi parang nalungkat ng alaga niya, ganyan. Yung case, isa sa case. Tapos ito namang recently, nag-share sa akin, kakilala namin. Yan, tapos parang naghati sila. Alam mo yun, nag-guarantor, ganyan. Ay, yung isa naghati. Tapos yung isa naman, nag-guarantor lang siya. Di ba?